Yan. Tapos, ganyan. Harap sa, alam mo na mag-facing ng ano? Facing, facing, harap sa kanan, harap sa kaliwa.
Hindi ko lang po alam yun.
Oh, pag sinabing harap sa kanan, harap! Yan lang, oh. Yan lang, yan lang. Harap sa kaliwa. Tingin ka muna, huwag ka muna mag-ano. Pag harap sa kaliwa, harap! Ganyan, kapag kakanan, ito yung gagawin. Pag harap, ganyan, tapos ikot. Ganyan. Tapos, pag sinabi, harap sa likod, harap, kanan, harap sa likod, sabay ikot. Okay, mo? Okay, subukan natin. Ay, ano muna?
Huwag mong tigas.
Always forty-five degrees. Okay. Harap sa kanan. Harap! Kanan, harap sa kanan. Oh. Okay. Sama. Harap sa kanan. Harap! Okay. Sanayin mo yung ano mo kasi ito. Yan, sunod mo. Tignan mo ko. Sige. Iyan mo, doon ano ka. Sabay mo, sabay mo ko, sundan mo ko. Harap sa kanan. Harap!
Oo.
Oh. Yan. Harap sa kanan. Harap! Sundan mo lang, oh.
Yan.
Yan. Yan mo ko.
Dikit. Dikit.
Oh, ganyan, oh. Harap sa kanan. Harap!
Ikot.
Ikot.
Dikit mo yung paa mo.
Yan.
Yan.
Nabibigil kasi yung paa mo eh. Dapat ano lang. Ano lang naman yan, yung tinatawag natin na pag isama mo lang yung ano mo, gano'n. Kasi mo yung gumagalaw naman, ganyan mo ano, ganyan. Wala, wala. Ganyan lang. Ano, ulitin natin. Harap sa kanan. Harap! Ha? Hindi, pag kanan kasi, pag kanan, ito yung kanan mo.
Hmm.
Ito yung kanan mo, ito naman ang kaliwa. Oo. Pag sinabi ka sa kanan, ito yung kanan ka, ganun na, kanan, kanan yung bumalik. Pag sinabi naman, okay, ano ka muna, pag ka muna. Tapos sa kaliwa, ito yung kaliwa mo, sa kaliwa ka harap. Yan mo. Diba?
Yung
Ay, ganun din, pag ano mo lang, kapag kakanan ka pumato, ikot, ikot ka lang naman ganyan, no?
Pag ganyan tayo, sir.
Ganyan ka lang.
Oh, tapos sa kanan. Hop! Sanayin mo kasi yung itong paa mo. Itong paa mo lang yung gumagalaw. Yung braso mo, saka yung katawan mo, bali sasama lang yun, pero yung gumagalaw yung dalawang paa mo. Ito lang oh, kapag kanan, ganyan ka lang.
Yan.
Oh, tapos, oh, di ganyan.
Okay.
Oh, isunod mo na naman yung kaliwa. Yan. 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 Oh, ulit, ulit. Oh. Ano pa ba? Ayan, oh.